Hello guys! Goodmorning! Nandito naman na po ako. Samahan niyo ako guys dito. Paano kayo tong ano ko, lips, mayroon ng kagat ng ipis. Guys, maaraw na guys. Tingnan natin guys sa labas kung maaraw na guys. Ayan guys, maaga talaga ako nagising kanina guys. Kasi yung mga sinapay, sinampay ko, nilipat ko na dito sa labas. Ayan guys, so. Tingnan niyo yung mga nilabahan ko guys. Ayan. Hmm. Madami akong nilabahan guys kasi kahapon pa akong naglaba. Walang init, maulan. Ngayon ko lang sinampay. Tignan ko muna yung guys yung ano ko sinaing. Nagtimpla ko ng kape. Kape tayo. Lipat ko na. Matamis pa. Lagyan mo natin ng tubig. Masarap talaga magkape pag umaga, guys. Kape tayo. Nagsaing na kasi ako ng kanin, guys. Ito yung kanin ko. Nagbutin lang ako, hindi ako nag-rice cooker. Wala namang pasok ngayon, hindi ako nagmamadali sa oras. Ito yung tinapay na Elordi, guys. Laging meron ako nito kasi ito yung paborito kong <laughs> tinapay. Isawsaw ko ng kape. Ito. Init pa.
Okay guys, hanggang dito na lang. Bye-bye!